Hello guys, good morning sa inyong tanan dra. Mm, maayong kabuntagon, no. So maghatag na pod ta guide karong Oktubre ten, dos mil twenty-four ug adlaw sa uh, Thursday. So all draw gihapon ni atong guide mga idol ha. Swertres guide all draw. So congratulations sa nakapick gahapon sa tuang seven three four, target na siya. Kani mga idol sa two P M result kay three four eight. So target ato ang last to diri na forty-eight. So pero gaha, pero pero kaning kombinasyon kombinasyon na delayed ni ha mga idol. So diri sa five P M delayed gihapon ni mga idol, pero diri daog ta. Okay? So congratulations lang sa nakadaog, no. Natay hot pair karon mga idol kani og ganahan mo sa atong hot pair naka-D T V ni ugma. So akong pamares diri gi-advance na ako naghatag sa inyo akong pamares diri kay seven. Kamo kung nami pamares ani basig mag-advance parisin ninyo mga idol ha. O ganahan mo basig mag-advance ba ako diri pamares pod kay four eight ah four. So four six eight. So diri akong pamares kay akong ganahan pamares diri mga idol kay um eight. So ayan mga idol, basig ganahan mo ana kaning sixty, sixty-two, ah sixty-eight, thirty-eight naka D T V na ugma mga idol. So muna akong mga pamares ana. So karon ang ato ang hot uh, ato ang new pamintin mga idol kini ah. Okay, atong new pamintin nara atong new pamintin nagingon ako sa inyo ha, two nine one og two seven one. Usa ra unta ni akong ihatag sa inyo mga idol niya kay duha man nagpakita. Ah, bisag usa na akong tan-aw duha gyud. So mo nang gihatag na ako sa inyo ha. Kini bantayan ninyo mga idol ang two nine one kay naka-D T V na sa pitsa onse. Ah, bantayan na ninyo mga idol. Muna atong new pamintin ha karong Oktubre mga idol. Respeta rin na ninyo. Okay, magsugod na ta sa to ang guide all draw. Okay, dali-dali na nako ni basig maputol na pud ni akong video kay ah kining cellphone naman gud mga idol akong gigamit. Ako ra ni hinulman akong cellphone, wala man ako wala mo ko cellphone na mga idol. Ah, na naki kuan ra ko rin, naka-insert lang ko rin sa kining cellphone na akong gamit karon. Ako naki-login ra ko dire. Kaya akong cellphone wala wala na koy cellphone mga idol dire na gigamit, napa sa napa sa sanlaan. <laughs> Nakasanla pa, hindi ko pa natutubos. Basig daghan na siguro ng mga nagchat didto. Na, na, na mga nagchat na mga nag-text ngadto, wala di na ako ma-replyan kay wala koy cellphone mga idol. Muna mga idol, pag target og grabol mo sa eskalera kaniya, base test ka nato na. Ang double kay mo ni.
Ganahan mo sa double, seven two two, eight two two o uh, nine seven seven. So five three three. Ayan, pag-pick lang mo ana mga idol ha. Pero bit na ako ni ha mga idol oh. Kana based na ako na na double. Ganahan ko ana mga double, kanang double mga idol kay wa pa ginakalusot. Og kari ang two eight eight. Kini two eight eight nindot po ni siya, seven three three, zero five five o four five five. So ana muna atong double mga idol, pag bit lang mo ana dara. Pag pick one or pick two lang mo ana sa atong double ha. Okay? Ya magtrayo gani, kung magtrayo man gani mga idol, uh, respetarin lang niyo ang seven seven ug ang eight eight na trayo. Duha ra na ka kini. eight eight og seven seven. So mura na duha na trayo kung ganahan mo. So dito na sa atong guide no. Ah, karon diri sa tuang seventy-nine or ninety-seven. nine seven three o nine seven four. Um, pwede mo mag nine seven zero diri mga idol ha, nine seven zero og nine seven two. Okay, pwede mo mag nine seven two, nine seven six. Pwede gyapon no. Og nine seven five mga idol. nine seven five kana. Pero mag-focus mo diri mga idol, oh, pwede mo focus sa atuang base ha. Kung ano mo agi sa atuang depensa, ah, pwede pud kaayo mga idol. Munang pagrespetar pud mo. Basta tan-aw ninyo mga idol na ato ang guide og ang inyong mga guide dira na tinaguan magkapareha kana, birahin na ninyo mga idol. Kay nindot na siya na guide og magkapareho ta ninyo, no? Ah, pwede mo man diri mag uh, five eight zero, five eight one, five eight three. So kani five eight three, grabe dugayan na ni five eight three mga idol, wa pag nakalusot. five eight six, five eight seven mga idol. Okay? Yan. I-stop nyo lang mga idol pag uh, gusto nyo pong i-screenshot ha, kasi binibilisan ko na nga po yung ano gawa ng cellphone nga po mga idol. Mabilis po ma-full memory ang cellphone na ginagamit ko. Hindi po ito sa akin kasi mga idol. Eh, nakikilagin lang po ako dito sa account ko sa YouTube. So pwede mo mag seven one four.
Ayan, seven one four, pwede, pwede kayo mag seven one four, seven one, ah, seven one four, seven, ah, two one four pala, two one four og two one six. Ano ba yan? Ang layo naman ng ano ko. Ayan mga idol. Og mag-double man gani ni siya, mahimo na siyang one, ah, two one two o kana two one one. Okay, sa twenty-four or forty-two. Gihatag na ako ni gihapon pero gibalik gihapon na ako sa inyo karon kay tungod sa hot ni nato. So muna atong best mga idol ha. Pasensya na mo mga idol ha kung gidali-dali na nako niya ang video kay tungod lagi sa kuan. Um, ma-full charge tayo na akong memory bitaw kining cellphone na. Nya maputol lag kalit, di na pud ko kakuan sa inyo ha. Kahatag og pamusti, no? Kanang mga idol, pero kining uban diri nga kombinasyon gi-advance na nato ni gabi mga idol ha. Naa na sa ato ang advance na gi-upload gabi eh, regalo, lantawan lang ninyo mga idol og ganahan mo la, ganahan mo ato mo lantaw, lantawan lang ninyo. Basta nag-advance na ako sa inyo gabi eh og hatag. So kamo na bahala kung inyong lantawon to mga idol. Ato ang gi-advance gabi eh nga regalo. Special combi og partial combi ato ito. one og four. Kaning six one four delikado po na mga idol kay nagparamdam na sa guide. six zero seven og six zero nine. Kana. Kung mag-double ganin na mga idol, mahimo na siyang six six zero og uh, yun, six six zero. Respetare po ninyo. Okay, sa fifty-three na ta mga idol or thirty-five. So ako ang base dire kay five three seven o five three zero. So yan. Pero pwede mo mag five three two. five three two, pwede kayo mga idol ha. five three two, five, five three one. Ayan, five three one o five three nine. Kani five three nine mga idol, dugay na kayo kagawas. five three nine, among kumpiyansa. five three six og sindikato na siya. Okay mga idol, screenshot ninyo na. Pero mag-double na siya, mahimo na siyang yan, five three five. Okay, paghatag na tagpamusti. Ah, kamon lay sabot mga idol ha, pasensya na mo kung akong gidali-dali ni siya ako ang video kay tungod lagi sa cellphone na akong gigamit. Ha, ulit-ulit na ako mga idol ha, naka-insert lang ako mga idol kay wala ako cellphone. Akong cellphone naa pa sa sanlaan, akong gisangla una. Kay akong gigamit ang kwarta mga idol. Mao ning akong video, pagpasensyahan na kay medyo malabo din ang camera nito. So yan, pwede kayo dito mag dispis, uh, gihatag na ako ni gabi mga idol ang two six five.
two six five o uh, yun, pwede kayo dito mag two six eight. Respeta rin ninyo mga idol.